Pobre basta walay muta. Tuara, oh. Pwesto ta diri napita. <laughs> Mate, kubad tayo ng gloves yan kasi meron tayong balak. Saan na ba yung kasi sa Facebook kasi yung nakikita ko, meron kasing babae na umiihi lang, marami ng viewers, no? Paiihi lang siya doon kung saan saan siya pwedeng umiihi. Ayan, gayahin natin ha. Dito naman pataasan tayo ng ihi. Ayan, bumaba na ako dyan at pwesto. Walang halong dayan ha, naghubad tayo ng gloves para wala tayong maano na talagang may hinawakan tayong tubig to, ara. <laughs> thirty plus dara. Tanawa na akong ihi. Dapat itaas akin akong ihi. Oh, dugay ka naman akong ihi diya. Ako pa ba? Ako pa ba? Tingnan niyong mabuti. <laughs> Ayun oh, perting taas ha. Sus! To ara oh. Ga, ga, gakuan-kuan ay. Hmm, tara, hmm, gituok og maayo ay. <laughs> Giayog tuok do. <laughs> Nang lagom nagtinuok to ara gituok pa yung maayo aron mokusog yun ang ihi. Pagkabuguyan jud kay ni, ni Mister R lagi to ara oh. <laughs> Alam niyo ba kung saan ako may ay sige lang ng N L E X, Caloocan to do, Caloocan ay mo gara-gara da oh, mana. Pero hindi ko lubos akalain, tingnan mo pag akyat ko diyan, pag tingin ko, puta, nandyan pala si Naruto. <laughs> Nakahubad pa si Naruto diyan, tingnan mo. Di ba may dudukot ako diyan, dudukot. Siyempre hiningian ako buang. Inabangan ba naman ako pagkatapos kong umihi, inabangan ako, hiningian ako pang sigarilyo lang daw. Tingnan nyo anong forma niya, binigyan ko naman dyan. <laughs> Siyempre, one hundred thousand lang binigay ko dyan. <laughs> Pag Yose, tingnan, to, ando si Naruto, oh, nakahubad na bugoy-bugoy, Naruto talaga. <laughs> Yee! Kala ko ako lang bugoy-bugoy nung panahon na to eh. Yun pala, meron pa palang iba, grabe. Pero guys, grabing init, no? Talagang kahit papaano, namawis-pawis ako dyan. Pero may papakita pa kasi yan. Maliban dyan sa sinuot ko yung gloves yan. Suot ko muna yung gloves. Ah, bago ang lahat, wag lang makalimutan yung gloves kasi importante yan. Sobrang init ng panahon. Naku, solid, grabe. Isang araw lang siguro, naku, sunog ka. Hindi ka mag-gloves dyan. Gamit ka talaga ng gloves dyan. Oh, tanawa, perte ko yawa kayo. Mm, mm, mm. Ugot-ugot akong gloves. Eh, bago may pa akong gloves. <laughs> Bagong palit na. <laughs> Ah, na, ay, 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 <laughs> Kuya, juga tagi ponet na dahil cellphone, pero gipaningot akong cell, gipaningot akong kamot ya. Ah, na, na. Ay, ikot na gamay, yan. Caloocan guys yan. Pag didiretso ka doon, pwede ka nang lumusot ng ano, Valenzuela. Yan, dire-diretso, dire-diretso. Pag dire-diretso mo yan, Valenzuela ang lusot yan. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, oh, pinakita ko sa inyo yung maliit na swimming pool. Kita nyo yung maliit na swimming pool. So, sarap talaga maligo. <laughs> Sobrang init pa naman ng panahon. Nako, lamig kay ambak-ambak. <laughs>